Hello mga ka-super, kaseri! Good morning! Time check tayo ay 12 a.m. na. <laughs> Gising, gising, gising na gising pa din si Madam ST nyo, no? Kumusta naman yon? So for today's video, bago tayo matulog, meron akong gustong i-share sa inyo kasi super trending yung ating 200 pesos ipon challenge, no? Nagpahula tayo, may dalawang nanalo ng tig 200 GCash. Congratulations, mga ka-super! No, ngayon naman, share ko sa inyo kung paano ko ginagawa tong pag-iipon ng 200 peso bill. Kasi nga, madalang lang dito sa ating tindahan yung 200. Kaya naisip ko siyang ipunin, no? So, ito ay hindi araw-araw. So, nakadepende kung mayroon akong natanggap na 200 dito na binayad. So, itatabi ko yon, hindi ko isusukli. Itatabi ko yan kasi at the end of the day, pag nagbilang na ako, kasama siya sa bilang sa ating sales. Tapos itatabi ko na siya at isisilid ko na siya dito sa ating super garapon. So ito yung ating last year na ipon. Binago ko na 2024 na. So start na naman tayo. Nag-start ako kagabi kasi naibilang ko na siya nung isang araw. So start na kagabi, ito na. May laman ng ulit na dalawa. Kasi kahapon, meron tayong natanggap na pinambayad ng ating customer na dalawang piraso. So diretso yan dito yan at the end of the day. O yan, oo. Tapos ngayong araw na ito, nakapagbilang na rin tayo ng ating benta. Nandito na yung ating benta. At ito naman, meron tayong natanggap na 200 dalawang piraso. So ngayon, isisilid na natin yan dito sa ating super garapon. Yan. Yan. O, diba? O, ilan na yon? Start na tayo ng ipon ngayong 2024. Kasi may mga ka-super ako na na-inspired. Sabi, "Madam, mag-iipon na rin ako." Oo nga, madam, ipunin ko nga yung 200 peso bill kasi napakadalang kasi sa aking tindahan. So, may nagtatanong din kung everyday daw ba ito. So, ito ay everyday kung meron akong natanggap. So, it depends na kung mayroong tayong natanggap na galing sa ating mga customer na halagang 200 pesos. Kung wala, di wala tayong isisilid dito. At kung ilan yung natanggap ko. Kung dalawa, kung isa lang, kung tatlo, kung lima, kung kahit ilan, basta 200 peso bill, ilalagay natin yan dito. Okay? Kasi yung iba kasi parang naisip na 200 a day ba? Ganon, sa loob ng isang taon. So ako nga, nakadepende kung mayroon akong natanggap na 200 na pinambayad. Di kung wala, edi wala. Ayun lang. Okay? Tapos, next year na natin to bibilang-bilangin. At ngayon, wala pa akong naisip kung para saan. Basta, nag-iipon at nag-iipon lang ako. Okay? So, ito muna yung aking ano ngayon. Dalawa pa lang yung aking ipon challenge 2024. Yung aking inumpisahang 1,000 na 1,000 ipon challenge na inumpisahan ko ng halagang 7K dun sa ating ginawang pampaswerte pagpasok ng bagong taon at itong 200 pesos. Kasi hindi na ako nag-iipon ng mga barya kasi nga kailangan dito ng mga panukli. So, ayoko na mag-ipon nun. At ito na lang nga lang yung aking iniipon, yung mga madadalang katulad nitong 200 pesos. So, Sa aking next video, mag-share ako sa inyo kung paano ba mag-ipon dito sa ating tindahan, paano ba yung diskarte, i-share ko sa inyo yan. Okay, okay? So ngayon muna, ito muna ang bida ngayong video na ito, itong 200 ipon challenge. Okay? So hanggang dito na lang, inaantok na ako. Gusto na matulog. Good morning sa inyong lahat at God bless us all. Mabuhay. No, love, love lang. Ipon, ipon!